Gusto mo ba na hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo ang partner mo? Dahil ikaw palagi ang magiging laman ng kanyang isipan? Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na binaliwala ka na ng partner mo. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At ito'y napaka-epektibong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At dapat all capital letters po ang pagkasulat ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo na itong masulat, hawakan saglit ang papel, titigan mo ito ng mabuti, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, lagyan mo ng kaunting laway ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. Pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang papel. At pagkatapos mo na itong mapahiran ng laway mo, pwedeng tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka ilagay ito sa higaan mo at higaan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa higaan mo, ay kunin ang papel o ang ritual at itago sa safe o pwedeng dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong higaan ang ritual na ito. At kung gusto mo nang ihinto ay sunugin mo lamang itong papel. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.